Magandang araw mga boss, welcome back sa ating channel. At ngayon ay magdi-demo po tayo ng ating bagong ginawang pinangalanan ko po ito na super heavy duty na astig kalan. Kasi nga pang heavy duty na po ito mga boss. Malaki po kasi yung chamber niya sa 6.5 inches. So ditanggal din po siya kagaya ng ating lumang version. So ito ay maganda po ito sa mga handaan or sa pistahan. So ganito lang po ikakabit yung kanyang chamber. Sinadya po natin na detachable yung chamber kasi halimbawa sa mga kailangan na talaga siyang linisin ng kumbaga general cleaning ay pwede nyo po siyang tanggalin. So dalawa na po yung kanyang tornilyo, di kagaya nung maliit na kalan natin, yung Astig Kalan version 3 or version 2. Ito naman ay Super Astig Kalan heavy duty. So ang nadagdag sa kanyang tangke mga boss ay yung kanyang oil level indicator or sight glass or ano man ang tawag dyan. Basta ang purpose niyan ay makikita natin kung gaano na ba karami yung laman ng ating tangke. So detachable din po siya mga boss, kagaya lang din ng luma nating version. At saka yung kanyang air intake stopper or oil controller ay ganun pa rin. Kagaya lang din po nung ating lumang version. At ito nga pala yung nabago mga boss, yung kanyang blower. Ayan. So ito po yung ating ginamit na blower. Dati kasi yung snail blower. Na-testing ko na rin siya. Okay naman siya mga boss. Malakas din po siya. At kung ikukumpara man naman natin mga boss yung laki ng ating version 3 na Astig Kalan kaysa sa dito sa bago, makikita nyo naman na malaki yung diferensya. Kasi sobrang laki na tong ginawa natin na heavy duty na Super Astig Kalan.
6.5 inches nga pala yung chamber natin mga boss, at ito yung ating luma ay 4.5 inches. So ganyan lang po yung design niya ng nozzle niya. Samantalang ito mga boss ay inspired po kay Jaime B Vlog po ito. Shout out sa iyo bro. Sa iyo ako nagkuha ng base ng design na to. At nakikisuyo na rin po ako na pakisubscribe na rin po sa kanyang channel mga boss, Jaime B Vlog po. Ngayon mga boss ay ititesting natin to. Gamit lang po tayo ng compressor use oil. Dating ginagamit ko sa ice plant po yan na used oil kasi nga baka magtataka kayo bakit medyo malinaw siya kahit na used oil na. So kung makikita nyo mga boss yung kanyang oil level indicator ay dyan nyo makikita yung ating level ng langis. So yan lang po naman yung nadagdag sa ating sa design na to or sa model na to. Yan po. So konti lang yung nilagay natin mga boss. Wala na po tayong langis kasi. At pupunuin lang natin po yung pinaka-flooring ng ating chamber. Saka natin lagyan ng tissue. Yan. So para mapadali nga pala yung ating pagsisindi mga boss ay sinubukan natin gumamit ng gasolina or krudo. Mas maganda yung krudo mga boss kasi yung gasolina para siyang puputok pag sinindihan eh. Nakakatakot din. Kaya mas gusto kong gamitin yung pangsindi ay krudo lang. Mas hindi siya nakakatakot. Kasi may gasolina din kasi ako nung chincho kaya yan na lang yung ginamit ko. So itong modelo na ito mga boss ay mayroon din po siyang stopper mga boss, pero hindi ko na po siya pinagana kasi nga hindi naman Kumbaga pwede namang hindi natin pagganahin yan kung kunti lang yung ating lulutuin eh. Kasi malaki yung chamber niya. Pero kapag pangmaramihan na po mga boss, gagana po yan yung ating oil controller. So kapag hindi nyo kasi kabisado yung pagpapatak ng langis, ay may possible po na mag-overfeed po yung ating pagpatak ng langis. At yan mga boss, no, pwede na siyang salangan. Hindi lang po siya nakikita yung, hindi lang po nakikita yung kanyang flame kasi nga maliwanag. So yung ating kawali mga boss, parang <laughs> ang liit ng tingnan pag pinatong na natin. So nasa 30 cm din yung kawali na yan. So ang lulutuin natin ngayon mga boss ay yung sobra natin nung New Year.
Naon ta kay butanganan? Sige.
<laughs> Bali yung hindi natin naubos. At saka itong mantika natin ay used <laughs> din po siya. So hindi pa naman siya gaanong
Iba. Teka na.
Nadaot magluto na.
Hmm?
maitim. <laughs>
Magluto ako ang prituhon.
Ano naman?
Tindagana.
Ang kuan man to? Eh, sakto na.
So sinadya ko to yung na magpipirito mga boss kasi pag natapos nating magpirito ay pwede rin po kasi yung pinagprituhan natin ng
Hello, si so, hinay lang ang atong kuan.
yung karne ay pwede rin nating ipanggatong yan mga boss. Kahit direct na nating lalagay doon sa chamber or mas maganda ilagay natin sa tangki.
So, mera.
So gaya ng sabi ko mga boss, hindi naman kailangang paabutin natin sa level yung pagpatak ng langis kung konti lang yung ating lulutuin. Kasi kung paabutin pa natin na magkaroon ng level dun sa kanyang chamber ay medyo matagal maubos mga boss yung langis. Kaya yan, kinokontrol na lang po natin doon sa pagpatak natin ng langis. Kasi nga gaano lang naman kadami ang ating lulutuin. Pero kung magpapakulo kayo ng or magpapalambot kayo ng karne, gagana po yang, pwede natin pagganahin yung ating anti-overflow or oil controller.
So kung makikita nyo mga boss, wala kayong makitang apoy. Pero kumukulo na po yung kanyang langis na piniprito natin. Yung piniprito natin. So yan mga boss, <laughs> napalakas po natin yung apoy. Ang biglang,
Sobra na kusog.
ang bilis na pa, ano
Sobrahan ka kusog.
yun, hininaan na natin kasi sobrang lakas ng apoy.
<laughs> Eh, hinay, hinay.
Hindi na siya brown.
Biglang napagod yung, anong tawag dyan, panic, pagod sa amin yan eh.
Yan.
Oh.
Ayan, papatay natin yung langis kasi marami ng
Ano
Pagod ay.
langis doon sa chamber.
Sobrang lakas ng apoy. Ayan, tuloy. Parang sinuga. Grilled pork na to.
<laughs> Napagod.
Hindi na brown. Hindi
Yeah.
Wait, sa ako sa ibang
Chicharon. Chicharon.
Ata ko.
Tighala ko nagpaminta.
Wala bago. Ano ba?
Eh, hinayin lang kay kusog.
Bye, kamong kutsara.
Kailangan ko number one. <laughs> Pagod. Asak taray.
Brown ang galing pa Brown ano?
Hmm? Sakto ya? Ito rito.
Ay, pork kay pwede ra sad namo gamiton ari diri sa kalan.
Ay,
Direct.
Ngayon mga boss ay yung pinagprituhan natin ay pwede po natin yung gamitin panggatong. Gaya ng ginawa ko. Or mas maganda kung ilagay nyo po sa tangke. So pinakita ko lang sa inyo na yan po.
Diretso na.
Pwedeng-pwedeng gamitin yung pinagprituhan natin.
Pero mas maayo gid
So hindi po namatay yung apoy niyan mga boss.
Ano siya kailangan iagi jud siya diri.
Hindi lang talaga siya nakikita. So mas maganda kung
Kailangan for video purposes lang.
Kani
ilagay na po natin sa tangke na rin.
kay init pa man ang oil, diretso na lang dire.
So yan, na demo ko lang naman kasi yan, kaya dyan ko na lang dinirekta.
Eh, di namatay.
So kung akala nyo namatay po yung apoy, hindi po mga boss. Umusok lang po siya kasi nga hindi pa siya
Lagi pa ano?
Pero naguro tag mantika.
mainit. Kasi kapag nilagyan natin yan ng tissue ay malalaman po natin na may apoy po siya.
Siya.
Kagaya niyan po mga boss.
Eh, butang pa yan. Tanaw oil.
Sige, go.
Oil.
So wala pong daya yan mga boss ha. Dinirect ko lang po sa chamber para makita nyo. O, mas maganda ilagay nyo na rin po sa tangke.
Wa na siya mapaong.
Yan.
Nagya pa ni siga. Na.
Hindi mo siya makita oh.
Yan, may apoy pa rin siya mga boss.
Di lang siya makita.
Hindi makita ang siga.
Okay.
So makakatipid pa talaga tayo kapag
Thumbs up sa'yo, boss.
or hindi po natin masasayang yung pinagprituhan na natin. So yan lang po yung nabawas sa ating langis na ginamit kanina. So, kunti lang naman kasi yung niluto natin.
Tiga.
Siya nga pala mga boss, kung gusto nyong panoorin kung paano ko ito ginawa, doon nyo lang po panoorin sa aking kabilang channel, Creative Bill po. So ito naman siya paggabi mga boss. Kitang-kita na po yung kanyang apoy. So napaka-asul po mga boss. So hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat po. At pasensya na po at sa mga gustong umorder na hindi ko na nare-replyan, pasensya na po kayo. Limited lang po kasi talaga yung nagagawa natin. So balang araw mga boss na makakapag-supply din tayo ng marami. So Happy New Year mga boss. Maraming salamat.